Hello guys! Kamusta naman yung inyong long weekend? I hope nag-enjoy kayo mga guys sa inyong long weekend. So this is Teacher Jess once again and welcome back to my YouTube channel. For today's upload mga guys, meron kaming pupuntahan and we're going to City of Love, which is Iloilo City. O akala nyo kayo lang yung may long weekend ha? Kami rin! So afternoon na kami nakaalis dito guys sa bahay ng misis ko. Kasi guys, umuulan at makulimlim yung panahon. Kaya ngayon lang kami nag-decide na umalis. So walang maghahatid sa amin, kundi yung gagawin namin is panaw mode. Dumaan muna kami dito sa tindahan para magpa-load at mag-wait ng tricycle. So ayan guys, kung nakikita ninyo, umuulan dito. Then nagpa-change din kami kasi wala kaming change ng five hundred. So ano yung ibabayad namin sa tricycle, diba? So nagpa-change na lang kami. Baka hindi naman si Manang magbato ng one hundred pesos. Kaya mas mainam na lang na nagpa-change kami talaga. So mabuti na lang at nakasakay na kami ng tricycle, mabuti at merong nakapila. So ito guys, yung view maganda and yung weather is bad lang talaga. And in a few minutes, nakasakay na kami ng bus and timing talaga guys yung aming pagbaba sa tricycle kasi meron ng series of bus na nakapundo. Medyo dual language tayo ngayon mga guys. So tulog muna kami dyan. Then few hours later at narating na namin yung City of Love or Iloilo City. So mabilis pala makarating sa City of Love mga guys. Yung kilang is tumulog ka lang pagkatapos pagising mo Iloilo City na. Then pagdating namin dito, syempre check-in muna baka maubusan ng room. Mahirap na guys, uy. So, pahinga muna kami dito ng konti and then pakita ko sa inyo yung room namin mga guys. So, unang pinuntahan ko dyan is yung comfort room. Ayan. So, yung comfort room nila is maganda and then malinis. And yung ilaw nila is napakasanag. So, yung importante lang naman sa amin guys is comfy siya gamitin and malinis. Well, hindi naman kami masyadong mahilig sa C R. Kaya i-off na natin to. Then, merong one master's bedroom. And syempre, hindi mawawala yung ating A C or air condition. So, sobrang relaxing at malakas yung buga niya. So, makikita na to siya guys sa Jaro. So, before kami mag-dinner dyan mga guys, na-bored kami. So, nag-TikTok muna kami. Ayan. Humanap kami ng trend dance first bago namin ito ginawa. Then, few minutes, we fix ourselves para lumakad na. Pero si Missus parang hindi makaget over sa sayaw namin. Kasi panay pa rin yung kanyang sayaw. O, diba mga guys?
So nag-request pa siya ulit ng isa, hindi talaga siya makontento sa steps. Kaya ang ginawa ko, pinagbigyan ko na lang siya ulit. And finally mga guys, nakalabas na kami sa aming kwarto and we are looking for a restaurant or a mall na pwede kami doon makapag-dinner. So it is our first time na matulog dito sa address na to kasi doon kami talaga sa city. And since na yung aming transaction is dito, so dito kami nag-look ng hotel. So napa-early yung aming dinner para early rest din kami mamaya. So dito na kami mga guys kumain sa fast food. So meron kaming chicken, fries, and spaghetti with drinks. So ano pang inaantay namin? Kainan na! Then after namin ng dinner dyan mga guys is we decided na gumala muna kami rito sa mall na to. And of course, para din ma-familiarize namin yung place na to. Because sabi ko kanina, it is our first time to be here in this mall. Then, bibili pa kami ng mga necessary things namin sa hotel. Then, meron kaming narinig na lumalagabo. Akala namin kung ano, meron pala ditong Zumba dance. Maganda sana mag-join kaso meron pa kaming mga dapat bilhin. Then, after namin guys, gumala, ayan, at bumalik na kami sa aming kwarto. So, we need to rest kasi early pa aming transaction bukas. So, dapat hindi kami mapuyat and early bird dapat. Then, ayan na yung umaga. So, good morning! Shout out sa inyo dyan mga guys! So, iba talaga yung morning namin dito. So, blooming. So, paglabas namin, so ayan, at maraming tao na dito sa labasan. Tatawid lang kami guys doon sa kabilang kalye. Hirap kasi baka jaywalking. And we are here na mga guys sa elevator after our few walks. So, dito na kami guys magwo-workout ng aming gagawin. Sabi ng workout. So, yun lang guys, our vlog. So, I wrap up. Thank you for watching this video. And God bless and take care everyone. Mwah mwah.